Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang kahit anong pilit ninyong pagpapabagsak sa mga Duterte ay siya namang itinataas siya ng sambayanang Pilipino. Ito ang naging sigaw ng marami sa ating mga kababayan matapos ngang lumabas sa balitang walang pagdadalawang isip at buong tapang na hinarap ni Vice President Sara Duterte ang Kongreso at Senado at isa-isang sinagot ng lahat ng mga katanungan nito patungkol sa twenty twenty-six O V P budget. Pero bagong lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun nga mga kapinas, kapapasok lang na balita September twenty-nine, twenty twenty-five sa ikinasang pagdinig sa Senado patungkol sa proposed budget ng Office of the Vice President para sa taong twenty twenty-six ay walang pagdadalawang isip at buong tapang na hinarap na mag-isa ni Vice President Sara Duterte ang mga senador na kung saan ay tila bumaliktad na lahat sa Vice Presidente at kanya-kanya nang nagpapabango kay Vice President Sara Duterte ang mga senador dahil tila ramdam na ng mga ito ang papalapit na twenty twenty-eight national election na kung saan ay tila nakikita na nila na kahit anong pilit na pagpapabagsak sa Vice President ay nananatiling number one pa rin mapagsa hanggang ngayon sa lahat ng survey at nananatiling lumalaban para sa maraming Pilipino na talaga namang tunay na nagmamahal sa bansang Pilipinas. Ayon pa sa nakalap nating report online, kanya-kanyang pagpapabango sa Vice President ramdam na ang twenty twenty-eight election. Vice President Sara appears before Senate. Look, Vice President Sara Duterte appears before the Senate Committee on Finance on Monday morning, September twenty-nine, twenty twenty-five, to personally defend the Office of the Vice President proposed budget for twenty twenty-six amounting nine hundred two point eight nine five million pesos. Leading the deliberation is panel chairperson Senator Sherwin Gatchalian alongside Majority Leader Migz Zubiri, Duterte's nose B F F Presidential Sister and Senator Imee Marcos, Senator Bong Go, Senator Erwin Tulfo, at Senator Loren Legarda, Senator Robin Padilla, Senator Jinggoy Estrada, and Senator Ronald Bato de la Rosa. End quote. Matapos nga lumabas sa balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan ng kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hiling at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, "You have a good heart, malasakit syempre sa mga Pilipino at tunay na nagtatrabaho para sa bayan at sa taong bayan. Mas mayroon pa na mangangailangan ng tulong sa O V P at speed ang tulungan nila sa kapag may mga kalamidad sa bansa natin."
We love you, Vice President Inday Sara Duterte, and we stand for you. Ikaw ang pag-asa at pagpapabalik sa ekonomiya ng ating bansang Pilipinas. Mabuhay po ang aming Vice President Sara Duterte. Talagang kapag ang tayo o ang tao ay walang ginagawang masama sa kapwa ay iaangat ka ng mahal na Panginoong Diyos kahit anong paninira nila sa mga Duterte, dahil matatalino talaga ang mga Duterte at tapat sa taong bayan. God bless. That is my Vice President. The support of the entire family will not change the full support for our Vice President because the Filipino knows his faithful serving of the country and people. Look at everything he does. He's purely for the welfare of the Filipino citizens, for the comfort of life, like the increased salary to everyone who served in the government. God bless Vice President Sara Duterte. Pag di nila inaprubahan yan, imahiya naman sila dahil tanging isa lamang si Vice President na may ganyang depensa sa mga kanyang mga project proposals. The rest, wala naman silang ganyan na naka-soc media pa. Lalong nakikita tuloy ang taong bayan na si Vice President ay multi-talent na kahanga-hanga sa mga naninira sa kanilang reputasyon na walang basihan. Kabahan na kayo. Dito na ako tumanda sa abroad, kundi ako maghahanap buhay, di kakain pamilya ko, kaya bahala na kayo Lord sa Pinas. Ikaw ang pinakamalaking batas ng Pilipinas. Puro bintang dito, bintang doon. Di na malaman totoo kayo na bahala sa kanila. Lalo sa twenty twenty-eight election, kayo ang higit na nakakakita sa kanila. End quote.
Bigyan natin ng reaksyon, opinion ngayon itong post ng News five. Uh, tungkol ito sa paliwanag ni Senate President Sotto sa kanyang pag-abstain sa resolusyon ng Senado urging the I C C na ma-house arrest na lang si Pangulong, dating Pangulong Duterte for humanitarian considerations. So hindi siya nag-yes, hindi siya nag-no, abstain. Wala lang. <laughs> Oh, sabi niya, sa sesyon ng Senado ngayong Miyerkules, October one, ipinaliwanag ni Senate President Tito Sotto ang dahilan kung bakit pinili niyang mag-abstain sa pagboto kaugnay ng Senate Resolution number one forty-four. Okay, sa resolution na ito is fifteen senators bumoto yes. Kaya aprobado. Tatlo ang hindi bumoto, no. Sino yung tatlo? Yung Dilawan, Hontiveros, Bam Aquino, and Kiko Pangilinan. Dalawa naman ang nag-abstain. Wala lang. Playing safe. Sotto at saka Raffy Tulfo. May apat na absent. Sayang, kung present sana yung apat, baka yes din sila. Escudero, Pia Cayetano, uh, Camille Villar, and Lito Lapid. So ito ang paliwanag ng Senate President.
I am faced with two equally important issues affecting life and liberty. One, to afford P R R D with the optimal condition of his detention that will be beneficial for his physical and mental health, while taking into consideration the plight of the families who are seeking justice for the alleged crimes against humanity. Oh, yun pala. Hindi siya makapagpili. Ano bang uunahin ko? Ang kalagayan ng dating presidente o ang pagsigaw ng hustisya ng mga alleged biktima, mga pamilya? Well, na karapatan niya yan, mamili, at ang pinili niya, abstain na lang, wag na lang. Wala akong papanigan. <laughs> Dito lang ako sa gitna. Ay, nako. Okay, tingnan natin ang reaksyon ng taong bayan. Ano ang uh, response? O, people who reacted. Tingnan natin ha. Para makita natin kung katanggap-tanggap ba ang kanyang desisyon. Yan. <laughs> People who reacted, uh, nineteen thousand, ano? twelve thousand tumatawa. Negative para sa kanya. four thousand galit. <laughs> Ako, tawa lang yung nilagay ko eh. <laughs> Tawa. Ibig sabihin, <laughs> hindi ako believe sa kanya. Oh. So, four thousand galit. Naku, ganyan ang mukha. <laughs> So, sixteen thousand. two thousand eight hundred lang ang nag-like. So, how many percent? Around ninety-five percent tinatawanan, kinasusuklaman ang desisyong ito ng Senate President. So, yun po <laughs> ang uh, ano, comments. Congressman Barzaga, tanggalin na yan. <laughs> Tintin Rosales, abstain for me is a meaning of no. Yes! Kaya nung, maalala ko, nung botohan sa Senado kung i-archive ba ang ang impeachment case ni V P Sara, si Senator Lacson nag-abstain. Okay lang sa akin kasi ang abstain, no. Ang ibig sabihin nun. Kaya okay ako kay Senator Lacson kahit nag-abstain. <laughs> Okay, so to me, abstain is no. Emerson, Emerson, nahiya pa to say no. <laughs> Nahiya. Alim Praja, alam na natin, taga Mindanao, sino ang hindi suportahan sa next election? Yes! Yan o. Yung tatlong dilawan, wala talaga oh. Tapos Raffy Tulfo, kakandidato yan next election. Alam na natin. Victor Domingo, ito yung mga klase ng tao na mahirap kasama. Sala sa init, sala sa lamig, play safe, walang paninindigan. Correct. Mas bilib pa ako dito sa tatlo, Kiko, Bam, and Risa, na talagang ayaw namin. Dapat makulong siya. Oh, yun, klaro ang paninindigan. Eh, paano si Tulfo at saka si... Mas bilib pa ako kay Erwin Tulfo. Nag-yes siya. Ito naman kapatid niya. Anyway, kanya-kanya naman kan talaga. Ano pa?
Angel O, sabi niya, muk, mukha mo may iniingatan ka lang. <laughs> Mardison Bihag, abstain means no. Simple as that. Melvin Montañas, sit down, bark, plated, roll, good boy. <laughs> Good boy. Oh. An Anra, nahiya ka pa Magno. Edward Ambas, there is no middle ground. If you choose neither yes or no, it indicates that you not support any of the options. In short, walang paninindigan. Yan. Yung dalawa na yan, walang paninindigan. Daday Tornea, yes, no, maybe has its own consequences. Sir, I admire a person who has a strong conviction to stand by what is right and for the people. After all, public servants is service to the public and is subject to public humiliation and disgust. Layan Guasi, wala ka naman ding bilang kahit abstain ka pa. Jane Baiken, Senate President must stand either yes or no, not to abstain. Dito, makita ang isang lawmaker kung strong or weak. Yes. Malala ko nung oh, impeachment trial ni late Chief Justice Corona. Tatlo ang nagsabing no o inacquit nila si B- C J Corona. Eh. Isa na yan, Bongbong Marcos, uh, Miriam Defensor Santiago, and if I'm not mistaken, the late uh, Joker Arroyo. Ayun, may paninindigan. Okay pa ang Bongbong Marcos natin noon. Ngayon, <laughs> ano nangyayari? Nag-iba na. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ng Masang Pilipino. Maganda ito. Pahayag ni ex-Senate President uh, Franklin Drilon. Title, Drilon calls to cancel the passport and freeze all Zaldy Co's accounts. Former Senate President Franklin Drilon is calling on authorities to act immediately against Zaldy Co. According to him, the congressman's passport should be revoked to prevent it from leaving the country and subsequently stop the movement of all his bank accounts. Drilon explains, it is important to take these steps while the case against Co is being strengthened and drafted to ensure it is held accountable to the law. Okay, ang galing. Diba, simple man lang yan eh. I don't know with this government. Matagal ko nang sinasabi niyan na kung seryoso ang administrasyon sa pag uh, panagot sa mga kawatan, example, Zaldy Co, dahil siya naman ang nilaglag na nila eh. Except yung isa pa, <laughs> Zaldy Co lang. Eh, sabi nga ni Senator Imee, eh, parang tiklop na daw ang uh, Blue Ribbon Committee hearing, tigil na daw para hanggang kay Zaldy Co lang ang pananagutan.
So yung isa dyan, yung the name that can never be mentioned, <laughs> ay hindi na madamay. Hmm. So, ayun, ang N B I nag-recommend na na case build-up para kay Zaldy Co. Eh bakit? Yung napakasimpleng ano, napakasimpleng bagay itong sinasabi ni ex-senator, Senate President Drilon, para hindi na siya makagalaw, i-cancel na ang passport, i-freeze ang lahat ng bank accounts. Ang tanong, bakit hindi pa ginagawa? Ano sa tingin nyo, mga kaibigan? Bakit hindi pa nila ginagawa? Ano sa tingin nyo? Hindi ba nila alam ito? O alam, nagmamaang-maangan lang? <laughs> Napakasimple. Okay, magbasa lang tayo sa mga comments, ha. Nelson Kawili, manawagan ka rin, sir, kung paano din panagutin si Tambaluslos <laughs> dahil siya lahat ang punot dulo nito according to Senator Chiz. O ano? Bakit si Zaldy Co lang ang tinatarget? <laughs> Julie Malaluan, for once, I agreed with Mister Drilon. Jojo Santa Agueda, he must have already transferred bulk of his money offshore. Ito nga, uh, posible ito. Kasi na-foresight na nila na magkakaganito, kaya pinalarga na nila si Zaldy Co eh. Biglaan na lang, lumutang ang balita, wala na siya sa Pilipinas, nasa U S na. And then, palipat-lipat na lang siya. From U S, na kunuhay, nagpapagamot sakit sa puso, biglang napunta sa Paris, France, and then napunta sa Singapore, dumaan sandali ng Dubai, and then ngayon nasa Madrid, Spain. At kung susundin niya yung flight itinerary niya, October four, babalik na naman siya ng Singapore. And then from Singapore, wala na. Uh, hindi na nakalagay kung what's next. So, when talking about bank accounts, baka na-withdraw na at nailipat na sa ibang accounts. Alan Hoy, confiscate and attach properties. Jude Gokong, di man musugot si Lacson. <laughs> Nadamay tuloy si Senator Lacson. Hmm. Richmond Tan, number two is connected to number one and King Crook is related to the crook. Pa, kuha na kasi ito eh. Yung uh, sumpay-sumpay sa Bisaya. Pagpigain nila itong si number two, ituturo niya si number one. Pag maano si number one, ituturo din niya sa utak. Uh, sino ba yung utak? I don't know. Alberto Hontongko, tama ka, Sir Drilon. Yeah, Almasar Jojo, sabi dito, sir, they cannot do that to their big boss. <laughs> Ay, klaro naman. Oy, if this is Zaldy Co, hmm, meron siya dito. Itong meron dito, meron pa dyan. Yan ang sinasabi. Kaya, Let, let us see kung anong gagawin nila. Baka naman, kung susundin nila ito, suggestion ni ex-Senate President Drilon, well and good. Sasaludo tayo, sasaludo ako na totohanan ang administrasyong ito na panagutin ang mga salarin sa paglustay sa kaban ng taong bayan. Kung gawin nila. Eh, walang ano eh, walang walang galaw eh. Hanggang case build up lang. Okay. Uh, tingnan natin. Nasaan na ba yung people who reacted? Tingnan natin ha. thirty-nine thousand people who reacted, thirty-four thousand like and four thousand six hundred love. Ibig sabihin, ang mga netizens umu umaayon, umuuyon, pumapabor itong napakagandang suggestion ni uh, ex-Senate President Franklin Drilon. So, babalik pa ba si Zaldy Co sa Pilipinas? Again, opinion ko lang ito, never na siyang pabalikin para hindi maipit yung kanyang amo. Kaya yung passport na yan, personal opinion ko lang ito, hindi nila gagalawin ang passport. Matapos na lang ang term ng administrasyong ito, buo pa rin ang passport ni Zaldy Co. Yan ang aking obserbasyon. I hope I am wrong. Bigyan natin ng reaction opinion ngayon itong post, ang balita ngayon, seventeen minutes ago. Mainit-init pa. Title, Ping, hindi maawat, magpasaring. <laughs> Ito na yung batuhan ng uh, pasaring, patutsada, between Senator Ping Lacson and Congressman Kiko Barzaga. <laughs> Uh, sa gitna ng kumakalat na larawan at mga aligasyon ng pagkakadugtong niya sa kontrobersyal na contractor couple na sina Curlee at Sarah Discaya, bumuelta si Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson sa pamamagitan ng isang pasaring sa social media. Okay to, pasapasaring na lang. <laughs> Basta walang violence ha. Wala yung katulad ng uh, Nepal at ano, pasaring, okay lang. Okay. Sa kanyang ex-post, pabirong idinaan ni Lacson ang kanyang banat. <laughs> Tulong! May veterinary clinic ba na may animal psychiatric ward? <laughs> Mayroon kaming baliw na pusa na hindi tumitigil ng pagmiyaw sa ground floor at isang nakakainis na aso na hindi tumitigil ng pagkakahol sa taas. Ala, double-bladed uh, post ito ha. Excuse, <coughs> excuse me. <laughs> Da, doble tayo. Pusa, sino bang pusa? Oh, very clear, si Congressman Barzaga. Sino naman itong nakakainis na aso na hindi tumitigil pagkakahol sa taas? <laughs> Ayos. Oh, ito naman, birada ni Barzaga. Sigurado ka na hindi mo kilala? Kasi yung kumakalat na picture, sabi ni Senator, I, I do not know the Discayas. Sabi niya, minsan lang kami nagkita. <laughs> Before election, nagkita kami. Yan, tunay yung picture na yan. But I do not know them.
Barzaga, sigurado ka na hindi mo kilala? <laughs> Nauna nang hinamon ni Cavite fourth District Representative Kiko Barzaga si Lacson matapos nitong igiit na hindi niya personal na kilala ang mag-asawang Discaya. Sigurado ka ba? Akala ko ikaw. Si Congressman Roy Loyola at si Josh Mojica ay malalapit na kaibigan ng mga Discaya. Hmm. Mariin ang tugon ni Lacson, iginiit niyang isang beses lamang niya nakita ang mga Discaya sa labas ng Senado bago pa man ang Blue Ribbon hearings. Uh, sabi ni Lacson, hindi ko kilala ang mga Discaya at iyon ang una at tanging pagkakataon. Bukod sa Blue Ribbon hearings na nakita ko sila, umabot lang ng fifteen to twenty minuto ang meeting na yon pero hindi bago kinunan ng group photo. Ngunit para kay Barzaga, hindi sapat ang mga paliwanag kaya't habang naninindigan si Lacson sa kanyang kawalan ng koneksyon, hindi pa rin natatapos ang pagdududa. Lalo na ngayon, ginag ginamitan pa niya ng pasaring ang kanyang rebuttal. <laughs> Okay, so exciting po ang mga kaganapan sa politika. Okay, ako naman, seryoso. Sa puntong ito, yung Discaya, naniniwala ako. Personal opinion ko lang ito ha. Naniniwala ako na minsan lang talaga nakita yung, yung tumanggap ng campaign donation. Uh, naniniwala ako na wala, walang natanggap na campaign donation si Senator Lacson sa mga Discaya. Okay. As early as two thousand six or two thousand seven, uh, first time kong ma- ma-meet si Senator Lacson nung nasa ako sa P M A. Sabado, mayroong ano, mga parade in review ng mga P M A cadets. Okay. So, ang daming nanonood, mga bisita. Nung magsimula ng parade, may nag-report sa amin. Sir, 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 nandyan si Senator Lacson. Nasaan? Nandun sa baba, sa mga ano lang, uh, nakihalubilo lang sa mga ordinary bisita. Nakamaong lang siya, naka, simple lang. So, pinatigil mo na yung, ano, kasi magsisimula ng parada eh. Pinatigil. Pinapuntahan, in-invite si Senator Lacson, kasi nga P M A graduate siya eh. Four-star general, P, P, former P N P chief, senador pa. Eh, tinawag siya para umupo doon sa mga V I Ps. Ayaw niya. Sabi, pakisabi mo na lang sa superintendent, dito lang ako, uh, okay na ako dito. Doon ako unang bumilib kay Senator Lacson na simpleng tao lang siya. Personal experience ko lang ito ha. Plus yung unang mga term niyang senators, talagang very consistent siya. Yung mga pork barrel, P D A P, mga ano, siya yung instrumento kaya na-stop yung pork barrel. Kaya lang ngayon, bumalik. <laughs> Kaya kanya-kanyang ano lang tayo ha. Ito lang ngayon, medyo may nagdududa. Kasi kung minsan nga nakakaduda nga naman. <laughs> Ako rin, hindi ko maalis magduda nung ayaw niyang imbitahan si Zaldy Co, nagduda na ako. Alo, bakit naman? Anong, anong kinalaman ng tradisyon yan na bilyones ang pera ng taong bayan na wawaldas? Hindi mo imbitahan dahil lang sa tradisyon? Ah, medyo naiba ang ano ko, kailang ngayon nawala na yung duda ko kasi papaimbitahan naman daw. Wow, pati na si uh, sino to? Congressman Romualdez. But kagabi, narinig ko na naman si Senator Imee. Duda na naman ako. Sabi niya, wala na daw. Tiklop na ang Blue Ribbon Committee hearing. Wala na, wala na. Sabi ko, is this true? Kasi kung totoo, na wala na, hindi na itutuloy, nako, tuluyan na akong magduda kay Senator Lacson. Sana fake news si Senator Imee na nagsasabi na wala nang Blue Ribbon Committee hearing. Kailangan natin itong Blue Ribbon Committee hearing para malaman natin ang katotohanan. Kasi sa I C I hearing, wala tayong maririnig doon dahil sikreto. Ano, I don't know anong tinatago nila. Sa uh, Blue Ribbon lang tayo asa. And ako, bigyan ko pa rin ng pagkakataon, Senator Lacson, ipakita na siya, kalaban niya ang mga korap. Matutumbok at matutumbok kung sino yan. Yung unmentionable name, sana ma-mention na rin niya kasi hanggang ngayon hindi pa niya si mini-mention <laughs> yung kinakatakutang pangalan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post, ang balita ngayon. Title, Ginawa pang negosyo. Masakit ito dahil yung mga kababayan nating nabiktima ng lindol sa Visayas, specifically Cebu, eh, ginawa pa negosyo <laughs> according to Congressman Barzaga. To. Mariing binatikos ni Cavite fourth District Representative Kiko Barzaga ang plano ng Department of Agriculture na ibenta sa halagang twenty pesos kada kilo ang bigas sa mga probinsyang matinding naapektuhan ng lindol. O, ito ang kanyang uh, post. Ginawa pa talagang negosyo yung mga nabiktima ng lindol, ani Barzaga, matapos i-anunsyo ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior ang programa. Kabilang sa mga lugar na sakop ng twenty Rice Initiative ang Cebu, Masbate at Eastern Samar na tumanggap ng pinakamalalang pinsala mula sa lindol. Ayon kay Laurel, sapat ang supply ng bigas kaya tatagal ng isang buwan ang bentahan ng murang bigas para sa lahat na residente ng mga apektadong probinsya. Ngunit, para kay Barzaga, hindi nararapat na gawing kalakal ang pangangailangan ng mga biktima. Sa halip, dapat umano'y libreng ayuda ang ipamahagi ng gobyerno sa mga nasalanta habang patuloy ang kanilang pagbangon. Okay, so, there's nothing wrong sa twenty pesos per kilo na bigas. Sana sa buong bansa, magbenta kayo dyan. Marami ang matutuwa. Eh bakit saka lang kayo magbenta kung, example, bago mag-eleksyon, noong May twelve, paka, pakulo ninyo dyan sa Visayas, sa Cebu. Isang araw lang, tinigil ninyo.
Tapos ito ngayon, nabiktima na lang sila. Bakit? Hindi ba kayang ilibre lang muna? Wala na ba talagang pondo ng gobyerno para sa mga nabiktima ng ano? Bakit nung eleksyon, katakot-takot na mga A X, Tupad, uh, A K A P, kung ano-anong ibinibigay ninyo, walang bayad yun. Lista lang, bigay. Dahil may eleksyon. Ngayon, walang eleksyon. Biktima na ngayong mga tao, pabayarin nyo pa sila. Grabe talaga. Ako, agree ako dito kay ano, dapat ilibre. Kahit man lang ano, kahit hindi isang buwan, kahit isang linggo, okay, lahat ng pangangailangan ng mga residenteng nasalanta, libre bigas. Wow! Palakpak! Ang daming pera ng gobyerno. Kung saan-saan nyo lang ginagamit. Ito na nga, kawawa ng mga kababayan natin. Tapos, hindi ko na maintindihan ang ating gobyerno. Kaya mabuti pa itong batang kongresistang ito na nakakaisip na huwag nyo nang pabayarin. Ulitin ko kahit mga ilang araw lang. Example, sa isang pamilya, konsumo nila sa isang buwan is isang sakong bigas. Kasi hindi sila makapagtrabaho eh. Mag, ano sila eh. Magpapatay ng bahay. Oh, bigyan mo. Marami tayong pera, mga kababayan. Ano lang, na misplaced priorities lang. Saan napupunta? Flood control. Mabuti nga na lang at nabuking sila eh. Kung hindi pa ipinagmayabang sa SONA last year, baka hanggang ngayon hindi pa nabuking eh. Tuloy-tuloy pa rin sana. Kaya, ano talaga, God works in mysterious ways. five thousand five hundred flood control projects natapos na. Palakpak sila. Galing, ang galing. Oh, fact check, Katrina. Yun na. Simula noon, naging issue na ang flood control. Hanggang ngayon. Mm. Galit na ang taong bayan sa grabeng ano. Tapos sabihin, walang pakialam ang kwan dyan, ah, sila-sila lang. <laughs> Sabi nga ni Supreme Court Justice Antonio Carpio, the President has the liability, huwag maghugas kamay. Bakit? Yung twenty twenty-five budget, pinirmahan niya eh. Alam niya, maraming budget insertion. Magkano lang ang kanyang bineto? twenty-nine billion lang. Pinalusot niya ang four hundred twenty-one billion budget insertion. Oh, inilagay lang for late release. Stricto daw. Anong stricto? Noong Pebrero, yun na. Uh, anong sabi ni Senator Escudero? Na kung nagtugma sa sinabi ni Congressman Toby Tiangco, pinilit i-release. Ginamit ang pangalan ng Pangulo. Ini-release nga. Oh, bumaha ang pera. February five, perma lahat. Ah, two hundred fifty-five ba yung unang pa? Perma kasi <laughs> marirelease ng kanilang ano. Pag hindi nila perma, hindi marirelease. Oh, yun, na-impeach ang Vice Pangulo. Magkano? Ilang billions yun?
Tapos, ito ngayon, no? Kawawa, ilan na bang patay? Marami-rami ng patay. Hindi nyo man lang mailibre ang bigas. Mabuti pa, ang Vice Presidente, ang bilis, nandun na. Halos kulang na kulang ang budget ng presidente, ah, ng Vice Presidente, nandun na. Ang Pangulo kahapon, alanganin pa siya. May lindol yata. Uh, grabe. Halos lahat na alam na na may lindol. Tinatanong na nga ako ng aking uh, mga kamag-anak sa Baguio, naramdaman niyo ba ang lindol dyan, Daddy? Tinatanong ako eh. Sabi ko, hindi naman, nakatulog ako. Yung anak ko pala, naramdaman niya. Talagang yumanig ng kaunti lang naman. Eh, ang Pangulo, may lindol yata. <laughs> Anyway, ganyan talaga. <laughs> Wala tayong magawa, tanggapin na lang natin na ganyan ang style niya. Anong gagawin natin? Oh, may, nakapagtiis na tayo ng three years, kaya magtiis pa tayo ng another three
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa makabuluhang video ito. Thank you so much po.